Para sa ilan, kaibigan na ang turing sa mga alagang hayop.
Ang buhay nga naman
Ang good news, maraming benepisyo ang pagkakaroon ng pets.
ano pa bang kailangan
Nakakabawas sila ng stress at lungkot. Pero ang ilan sa mga pet lover na aming nakilala, hindi pangkaraniwang mga hayop ang hilig.
ang mundo? Dumating ka sa buhay ko.
Si Mikey Bustos, isang Kapuso celebrity at comedian. Love na love ang alaga niyang si Sanggol.
Ako, I'm alone here. I don't really have family dito sa Pilipinas. Distant relatives, pero yung buong pamilya ko is in Canada. So, Sanggol is a very good companion for me. And I'm never lonely. <laughs>
Si Sanggol ay isang pot-bellied pig na mula sa Vietnam. Hindi tulad ng karaniwang uri ng baboy, ang pot-bellied pig ay lumalaki ng 13 to 20 inches lang. Ayon sa Pigs as Pets Association Incorporated ng Florida, USA, likas na matalino at malinis ang mga pot-bellied pigs.
Sanggol, sit, sit. Good girl, yes. Sanggol, turn, turn, turn. Good girl. Bless, bless, bless. Good girl. Give me five. Here, give me five. Good girl. Yes. Kiss, kiss, kiss. Good girl.
Tulad ng kanyang tagapag-alaga, marami ring fan si Sanggol sa mga social networking site. At tulad ng tao, kailangan din niya kumain 3 times a day at pinapasyal araw-araw.
Sanggol, let it flow. Let it out.
Pero bukod kay Sanggol, ito pa ang mga kakaibang alaga ni Mikey, ang mga langgam.
Okay there, James. Jesse. Boy 2. Boy 3. I. Miguel, don't do that.
Nakahiligan niya mag-alaga ng mga langgam dahil sa kursong kinuha niya sa college, ang Myrmecology o Study of Ants.
Yung mga langgam, it's very easy to care for naman kasi they care for themselves. All you have to do is provide mga pagkain.
Nakalagay ang kanyang ant colony sa test tube na may tubig at bulak para raw ito sa kanilang oxygen at hydration. Para raw tao ang mga langgam dahil nakatira rin sa isang komunidad.
Ito namang vet student na si Rael, exotic pets din ang pinagkakaabalahan. Ito ang kanyang mga reptile, lizard at rodent.
Nag-apartment lang ako kaya sila na yung kasama ko talaga. Parang family ko na. Nag-iisa lang ako. Pag natatakot ako, parang nandyan lang sila titingnan ko. Hindi na ako matatakot. Tapos, vet student nga ako. So, marami na kagad ako nalalaman kaya habang hindi pa ako higher year.
Pero sa lahat ng pets niya, ang favorite daw ay ang mga hedgehog na sina Dora at Maria Clara.
Masarap siyang alagaan kasi low maintenance siya. Tapos, pwede siyang pag-alaga-ala lang sa loob ng bahay. At ang masaya pa doon, yung pagpapalabas mo na yung mga morph ng hedge, iba't ibang color.
Ang hedgehog ay isang uri ng spiny mammal o mga hayop na may malakarayom na balahibo. Mula ito sa Europe at ilang mga bahagi ng Asia. Nocturnal o mas active kapag gabi ang hedgehog. Tinatawag din itong gardener's friend dahil mahilig itong kumain ng mga peste gaya ng mga uod. Para mapaamo ang hedgehog, kailangan silang hawakan ng 30 minutes araw-araw hanggang sa masanay sila sa amoy ng inyong mga kamay.
Nung una kong beses mahawakan yung mga hedgehog, sobrang sakit talaga lalo na pag beginner. Parang karayom yung mga quills nila. As in, sobrang dapat pinagtutunan mo ng time yung paghawak sa kanila.
Isa pang pet na mas active din sa gabi ang nakahiligan naman ni Russell. Ito ay ang cute na cute na sugar glider.
Parang may alaga kang bata, parang feeling mo na kahit wala ka pang anak, meron ka ng anak kasi lagi mo siyang pupuntahan, papakainin mo siya, lagi mo siyang dadalhin, lagi mo siyang hawak-hawakan para umamo siya sa'yo. Yun, feeling na kunyari, stress na stress ka na sa school, tapos pag uwi mo, biglang lilipad na lang sa'yo, tapos didila-dilaan ka, yun yung pinaka-happiness na sa sugar glider.
Ang sugar glider ay isang uri ng mammal mula sa Australia. Tulad ng mga kangaroo at koala, ang mga baby sugar glider dala-dala ng kanilang mga nanay sa pouch o parang bulsa sa kanilang mga katawan. Tinawag din itong rope dancer dahil sa mala-acrobatic skills nito. Kaya mahalagang may mga pouch at rope sa loob ng tirahan nito para makapag-glide ito sa ere. Ito sina Mavis at Mishka gustong-gustong mamasyal sa loob ng kanilang fashionable sugar glider pouch na may iba't ibang kulay at laki. Pero matatakutin daw ang mga ito kaya naman dapat feeling secured sila sa inyo. Umaabot sa isang buwan ang pagpapaamo ng mga ito.
Mga katulad nitong mga sugar glider na untamed, kailangan nyo muna siyang ilagay sa small cage. Then, ang training nito, bubuksan nyo lang yung cage, then pasok nyo yung kamay nyo, naka-close fist para wala silang makagat, kahit anything na ano. Then, dahan-dahan nyo siyang hawak-hawakan lang hanggang umamo siya sa kamay mo at yun, lumapit-lapit at inaamoy niya.
Habang
Ang mga hayop na ito talaga namang cute at kakaiba. Pero paalala lang sa mga gustong mag-alaga nito, siguraduhin may permit sila mula sa Department of Environment and Natural Resources o DENR.
Tayong
Bukod pa rito, dapat ding maging handa sa pagbibigay ng extra love and care sa kanila.
magkaibigan, tayong magkaibigan.